Dito, ma'am.
Counter supervisor.
Ah, okay lang ba kasama ka sa vlog, ma'am? <laughs> At least, ma'am, may model kami sa video, no, ma'am?
<laughs> Good morning, mga ka-shooting. So nandito kami ngayon sa RCS Tarlac City F. Tañedo para maglakad-lakad at para makita natin yung post ni Sir Bong dito. O, di ba? Nakakita naman kami ng babae dito sa ilalim. Akala namin naghahanap ng palaka, hindi pala. Nagbibilang pala ng brown envelope na pinamili ni Sir Bong dito. So yun na nga, biglang tumayo dito si ate. Akala namin si Marian Rivera.
Check for the go.
Kambal pala ito ni Jennylyn Mercado, kaya ginanahan kami ni Papa Bong na mamili dito sa kanilang store. At yun na nga, hindi pa rin nagpatigil si ate sa pagbilang ng mga aming bibilihin. So yun na nga, so bumili kami dito guys ng mga notebook, ballpen, pencil, color at iba pa para sa aming paparating na charity.
As you can see naman mga guys, kitang-kita pa naman po sa mukha ni Sir Bong na feel na feel namin dalawa yung lamig ng aircon dito habang iniintay namin magbilang ang magandang sales lady ng RCS. As you can see naman guys, go na kami sa cashier para ma-punch at mabayaran na namin ang mga pinamili namin na learning materials para sa mga batang maswerteng mabibigyan mula kinder hanggang grade 6 sa mga batang nag-aaral, lalo na sa mga kapuspalad natin mga kabataan, para makatulong tayo sa kanilang pag-aaral at maabot nila ang kanilang pangarap sa buhay. Para po sa mga minamahal naming manonood, kami po ay kumakatok sa inyong puso, piso mula sa puso, tulong, donasyon para sa mga kapwa natin na kapuspalad, lalong-lalo na po yung may mga sakit. Sa pamamagitan ko po,
asahan niyo po makakarating po sa kapwa natin na nangangailangan ng tulong ang tulong na maibibigay niyo po sa kanila. At sa mga viewers namin po dyan, kung gusto niyo pong ng serbisyo namin charity program, huwag po kayong mahiya na i-PM kami, message, i-comment po sa ilalim ng video para po kayo po ay mapuntahan po namin kung gusto nyo po ng charity program, serbisyo totoo para sa kalugar po ninyo na may mga sakit. Big big shout out po pala sa mga ka-alliance po natin na sina
Car Baguio, WPPB, Shadow Hunter Riders Club SFC Main Chapter La Union, Shadow Hunter Riders Club Tarlac 2 Chapter, Neptune Riders of the Philippines Cluster 5 Baguio, Vanguards Pangasinan, and the Cool Riders Club ACRC, Street Wolves Riders Group SWRG, Kasinsin Riders Club INC Ilocos Sur D1, Kasinsin Riders Club INC Ilocos Sur D2, Mercancia Caritas Moto Club, Independent Pangasinan Premium Bikers IPPB, Cagayan Valley Premium Bikers CVPB, La Union Premium Bikers LUPB, Ripomis Guardians International, Lady Riders of Baguio City LRBC, Samahang Ilocano PI 1972, United Arab Emirates Chapter, Kamote Riders Baguio, S155CP Pangasinan Chapter, ITPB Independent Tagudin Premium Bikers Ilocos Sur Chapter, Rover Riders Club Pangasinan Chapter, Samahang Ilocano UAE Chapter, SIPI1, Watags Riders Club. Big shoutout naman sa mga solo riders dyan. Simpleng Riders, shoutout. Sambaleño, Ducati 07 Alonso Motovlog, Elds Loco, Tagawataw Riders, Stella Galvez Lady Boss, Moto Dance Vlog, Awel Agbalog, Dave Motovlog, Uragan Cobol Riders, Lawak Invictus Lions Club International Lions Club, OJ Motovlog, Gardo Motovlog, Motocat, Noemi Guerson, Lion King Itogon, Romeo Dulay.
Kung nagustuhan mo itong content video na to, please follow and share, comment ka na din kung kasama ka sa mga alliance na nabanggit. Big shout out sa inyong lahat. God bless us all.
At kung nakarating ka sa dulo ng video na to, please comment your location para alam ko kung saan nakakarating itong video na to. Maraming maraming salamat po.
Alam niyo po, sir. Ha? Ganda naman ng labor mo, sir. Thank you po. Sorry, hindi ka namin nakita. May maganda pa pala dito. Ano pangalan mo, te? May maganda pa pala dito.
Michael po.
Mike?